Magbabalikan kaya ang dating magkasintahan na sina Kyosu Guinto at Jaja Disuanco matapos ang kanilang Especially For You stint? Tara't na't alamin! Di inaasahan ng dating magkasintahang content creators na sina Kyosu Guinto, twenty-one, at Jaja Disuanco, nineteen, na magiging usap-usapan ang kanilang palabas sa Especially For You segment ng It's Showtime noong December eleven, twenty twenty-three. Sa halip na suportahan ni Jaja ang dating kasintahan na isa sa tatlong naghahanap sa nasabing segment, nagkaroon ng kakaibang takbo ang kwento. Inamin ni Kyosu na patuloy pa rin ang kanyang pagmamahal sa dating kasintahan at pareho rin ang nararamdaman ni Jaja. Binanggit ng dalawa na ang kanilang paghiwalay ay sanhi ng hindi pagkakasundo ni Kyosu sa lifestyle ni Jaja dahil mas nakaririwasa ito. Kinumpirma ni Kyosu na nagdesisyon silang maghiwalay dahil hindi niya kayang tugunan ang mga nais ni Jaja dahil sa kanilang magkaibang estado sa buhay. Mas mainam raw na maglaan sila ng pansin sa kanilang pag-aaral. Si Jaja ay nag-aaral sa De La Salle University habang si Kyosu naman ay sa Saint Clare College sa Caloocan City. Kilala sila sa maraming tao dahil sa kanilang tapat na pagpapahayag ng nararamdaman sa isa't isa, kaya't nagtrending sila noong araw na iyon. Matapos sumikat sa kanilang pag-appear sa It's Showtime, bigla silang naging kilala sa social media at nabuo ang kanilang fanbase. Pareho silang mga talento ng Arterisk Entertainment, isang kumpanyang pagmamay-ari ng dating taga-Star Magic na si Christian Kabigting. Biyernes, ika nineteen ng Enero twenty twenty-four, naging bisita sa radio program ng manunulat na ito sa D Z R H sina Jaja at Kyosu by Zoom. Nagkaroon ng maraming tagahanga na sumabaybay sa aming Facebook at YouTube Live. Si Jaja ay nasurprise sa pag-amin ni Kyosu sa It's Showtime. Ayon kay Jaja, talagang nashock ako sa kanyang sinabi. Kasi 'di ba parang magkaibigan lang kami. Tapos, hindi niya sinabi kung ano ang nararamdaman niya doon. Kaya doon sa Especially For You, doon ko nalaman kung ano ang kanyang nararamdaman. Sinabi ni Jaja na sa workshop lang sila nagkakilala ni Kyosu at hindi raw alam ng kanilang management team na dati silang magkasintahan.
In-audition raw sila para sa segment na Mechus Mechus ng It's Showtime. Doon lang sila nag-decide na mag-partner sa Especially For You segment. Hindi raw sila inaasahan ang malakas na suporta ng netizens matapos nilang lumabas sa noontime show ng Kapamilya Network. Ayon kay Kyosu, pagkatapos ng Showtime, hindi po namin inaasahan yung fanbase na iyon. Kasi pagkatapos ng segment na iyon, hindi namin inaasahan na magiging viral o mag-trend kami ng ganun. Isinulat lang po namin ang aming kwento sa segment. Marahil, maraming nakaka-relate, mga matatanda at estudyante, kaya siguro kami sinubaybayan. May mga tao pa nga po na paulit-ulit na nanonood ng segment na iyon. Yung mga nakakasalubong po namin sa mall, sinasabi nila na paulit-ulit nilang pinapanood yung segment na iyon. Ito ay ayon kay Kyosu. Samantalang, ayon kay Jaja, nakakagulat kasi dati walang nakakapansin sa amin o na- nagpapapicture. Tapos, bigla na lang kaming nabibigla na sinasabi nila na nai-inspire sila sa aming segment. Marami rin ang nagsasabing ginagamit nila kami bilang inspirasyon, parang ini-influence daw namin sila. Ang love team ni Kyosu at Jaja na kilala bilang KyoJa ay kakaiba sa ibang popular na love team sa nagkaroon ng romantikong ugnayan pagkatapos ipare sa isang proyekto. Sa kanilang kaso, nagdesisyon muna silang maghiwalay bago maging love team. Ngunit, ang hinahangad ng kanilang mga tagahanga ngayon ay ang magkabalikan din sila. Bagaman, kinikilala ni Jaja na nararamdaman pa rin niya ang pagmamahal kay Kyosu, hindi pa raw siya handang magbalik sa relasyon. Ayon sa kanya, sinusunod na lang po namin ang takbo ng buhay kasi may mga bagay pa kaming dapat gawin sa buhay. Hindi rin po ako handa bilang isang babae, marami po akong what if sa buhay. Handa naman daw maghintay si Kyosu hanggang sa oras na maghihanda na si Jaja na muling magsimula ng relasyon. Saad ni Kyosu, sa ngayon po, iniingatan pa rin namin ang aming pagkakaibigan pagkatapos ng segment. Inirespeto ko ang sinabi niya, kung friends muna, iyon muna. Hindi po namin ini- ini-pressure ang aming sarili. Ini-enjoy lang namin kung ano ang mayroon kami ngayon. Minsan nga raw, napipilitan sila ng kanilang mga tagahanga na magkaroon na ng relasyon. Pinipilit na mag-focus muna sila sa kanilang pag-aaral at trabaho sapagkat nais silang magtagumpay sa larangan ng showbiz.